Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sa lahat po ng mga hindi nag-skip ng ads, sa mga nag-like, sa mga nag-comment, at nag-share ng ating kwentong ito. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong ito. At dahil sa matinding pagkabahala ni Mang Delphine, kung kaya't ay mabilis siyang naghanda ng kanyang sarili at umuwi siya sa kanilang tahanan upang magbihis ng maayos na kasuotan upang pumuntang bayan. At nang siya'y nasa bayan ay dumiretso kaagad silang mag-asawa sa nasabing hospital upang kumustahin ang kalagayan ni Mang Victor. At dooy nakita nilang nanghihinat banaag ng matinding takot ang hitsura ng nakahiga sa hospital bed na si Mang Victor. Ko, ko, Kulasa, de, Delphine, kayo, naririto kayong dalawa. Ang nagtatakat, mahinang pagkakasabi ni Mang Victor. Oo, Victor, naparito kaming mag-asawa upang bisitahin ka't kumustahin. Ang sabi ni Mang Delphine. Sumagot naman kaagad si Aling Laura at sinabing maayos na't ligtas sa peligro si Mang Victor dahil ito'y naagapan kaagad ng doktor. Di, Delphine, lalo na sa iyo, Kulasa. Pa, patawarin niyo ako sa, sa mga masasakit na mga salitang sinabi ko sa inyo. Eh, hindi ko alam kung bakit ginawa ko sa inyo yon. Pinagsisisihan ko na ang lahat. Ang maluhaluhang pagkakasabi ni Mang Victor kina Mang Delphine. Subalit, kalimutan na natin yun, Victor. Sino ba kami upang hindi magpatawad, Victor? Walang taong hindi nagkakasala. At kung yun ay nagawa mo man sa amin, ay yun ay bunga ng iyong pagiging isang tao. Ang lahat ay nakalipas na at huwag na nating balikan pa, Victor. Laura, iisang pamilya lang tayo, kaya't marapat lang na tayo'y nagkakaisa at nagtutulungan. Ang mga makatotohanang mga salitang binigkas ni Mang Delphine kay Mang Victor. Sa tulong nila Mang Delphine ay nailabas ng hospital si Mang Victor at sinagot nila ang mga bayarin sa nasabing hospital.
At ang mga salitang o mga katotohanang mga katagang binanggit ni Mang Delfin kay Mang Victor ay nagkaroon ng saysay o nagbunga ng maganda, sapagkat nang si Mang Victor ay tuluyang gumaling ay nagpasya na itong magtrabaho sa kanilang karinderya. Higit sa lahat, tuluyan na nga niyang iniwan ang bisyong sabong. Nagtrabaho siya sa karinderya nila Mang Delfin kasama si Aling Laura at naging maganda ang kanilang pagsasama nila Mang Delfin at ni Aling Kulasa. At nang siya'y makaipon ng peray, binayaran niya lahat ng kanyang mga pinagkakautangan maging sina Mang Delfin. Subalit, "Huwag na, Victor. Ang perang iyon ay tulong na namin sa inyo. At maaari ka pa namang makahiram ng pera sa amin basta't sa maayos mo gagamitin ang perang iyon," ang sabi ni Mang Delfin kay Mang Victor nang silang dalaway abala sa kanilang karinderya. Hindi lamang ang katulad ni Mang Victor ang sinuwerteng inabutan ng kusang tulong nila Aling Kulasa at ni Mang Delfin, kundi marami pa, at kasama na nga doon ang nooy nahospital ding sabongerong si Mang Juan. Sina Mang Delfin ang unang sumaklolo sa kanya at sila'y inabandona at hindi man lang pinansin ng kanilang nooy punong barangay na walang ibang ginawa kundi ang magpaputol ng mga punong kahoy sa bundok upang ibenta, sugapa sa alak at lulong sa iba't ibang bisyong si Kapitan Amorsolo. Sinagot lahat nila Mang Delfin ang mga bayarin sa hospital ni Tatang Juan, maging ang kanyang mga pang-araw-araw na mga maintenance na gamot, kung kaya't labis-labis ang tuwa't pasasalamat sa kanilang mag-asawa ng mag-asawang si Nanang Kuring at si Tatang Juan. Ganoon din kay Nanang Panchita, ang asawa ni Tatang Beltran, nang ito'y maoperahan ay sina Mang Delfin ang taong unang tumugon sa kanilang gastusin. At kung inyong napapansin, mga mahal kong kamundo, piling-pili lang ang mga taong nangangailangan ng tulong ang kanilang tinutulungan, mga taong totoong nangangailangan at hindi nagpapanggap lang. Ginawa yon nila Mang Delfin dahil walang silbi o walang kwenta ang isang tao, gaano man siya kayaman, kung napupunta lang din sa mga walang kwentang bagay at masama ang kanyang mga pera.
Ang tumulong ng walang hinihintay na kabayaran sa ating kapwa'y isang kayamanang ating iniipon sa langit. Habang tayo'y nabubuhay sa mundong ito, mga anak, ay sikapin nating gumawa ng mabuti sa ating kapwa. Ang sabi ni Mang Delfin sa kanyang mga anak, at yun ang kanyang prinsipyo o paniniwala sa buhay. At ang pagiging maayos o magandang samahan nila Mang Delfin at nila Mang Victor ay labis na ikinainis ng kanilang mga karibal sa negosyo dahil nabigo sila sa pag-asang hindi na magkakasundo ang mga ito at inaasahan nilang hahantong yun upang palayasin sila ni Mang Victor sa kanilang karinderya o pwesto. Subalit nabigo sila. Ganoon kasama, Sir Jess, ang kanilang mga nauna pa sa kanilang mga karibal sa negosyo. Subalit tunay ngang ang bawat masamang ginagawa mo, ipinapakita at ipinaparamdam mo sa iyong kapwa'y may karmang darating sa buhay mo na tiyak na pagsisisihan mo't magpapabagsak sa iyong pagkatao. Dahil sa isang araw noon, araw ng linggo, sarado ang karinderya nila Mang Delfin. Subalit lahat sila'y nasa bayan upang magsimba at magpasalamat sa Panginoon. Alas onse ng umaga ang oras ng mga pagkakataong yon at sadyang napakainit ng paligid dahil sa tindi ng sikat ng araw. Papunta na sana sila sa kanilang tindahan matapos nilang mamasyal sa plaza. Nang walang ano-ano'y nakarinig sila ng mga boses sa paligid. Mga boses ng mga taong parabang nagpapanik at parang may hindi magandang nangyayari sa paligid.
Sunog! Nasusunog ang karinderya nila Aling Mameng! At ang apoy ay gumagapang na ngayon papunta sa iba pang mga kadikit karinderya.
Ang dinig nilang pasigaw at natatarantang pagkakasabi ng isang mamang tendero ng mga karne sa palengke. Kinabahan ang pamilya nila Mang Delfin hanggang sa ilang sandali pa'y meron na nga silang nakikitang mga makakapal na usok sa kalangitan at nasisiguro nilang totoo ngang nagmumula yun sa kinapwepwestuhan ng kanilang karinderya o ng karinderya nila Aling Maming. Si Aling Maming na isa sa mga karibal nila sa negosyong matindi ang inggit sa kanilang pamilya. Dalian nyo na mga anak, kulasa. Kinakailangan nating makarating kaagad sa ating pwesto dahil baka abutin ng apoy ang ating karinderya. Diyos ko, huwag niyo po sanang pahintulutang may masamang tao ang mapahamak sa naglalagablab na apoy na yon.
Ang sabi ni Mang Delphine, kung saan ay silang mag-anak ay makikita ng nagmamadaling naglalakad papunta sa direksyon o lokasyon ng kanilang karinderya. Nagkalat ang mga tao sa paligid, mga osisero at osisera na sa halip ay intindihin ang kani-kanilang mga buhay at mga pamilya dahil sa sunog ay makikita ang mga itong nanunood sa nooy mabilis na paggapang ng apoy. Wala na ang tindahan nila Aling Maming dahil sa ito'y naging uling na at abo. Wala silang naisalba sa halip. Sa halip ay nakita nila itong naglulupasay sa gilid ng daan, umiiyak habang siya'y nakatanaw sa kanilang karinderyang tinunaw ng apoy. Maging ang tatlo pang tindahan o karinderyang kadikit nila Aling Maming ay kinain na ng apoy. Dalawang karinderya na lang ang natitiray, tuluyan ng kakainin ng apoy. Ang karinderya nila Aling Kulasa, subalit sa labas ng karinderya'y nakita nilang naroon sila Aling Laura at si Mang Victor. Nagtutulungan ang mga itong ilabas ang mga kasangkapang maaari nilang maisalba sa karinderya nila Mang Delphine, at ang labis-labis nilang ikinatuwa't ipinagpapasalamat dahil sa kanilang nakita doon sa kanilang karinderya ang iba pang mga taong kusang loob na tinutulungang ilabas ang mga kagamitan sa loob ng kanilang karinderya. Subalit ang labis-labis na ipinagtataka ng lahat, lalo na ng pamilya nila Mang Delphine, ay kung bakit. Ha? Hindi! Papanong imposible ito? Ano bang milagro o kababalaghan ito? Diyos ko! Totoo ba itong aming nasasaksihan? Ang mga apoy ay bigla na lamang na tumigil sa paggapang nang ito'y malapit na sa aming karinderya. Bakit ba parang merong enerhiyang pumipigil sa apoy? Hindi lamang sina Mang Delphine ang nakasaksi ng lahat ng iyon nang hindi maipaliwanag na mga pangyayaring iyon, kundi ang lahat ng mga taong naroon. Ilang sandali pa'y nakarinig silang lahat ng sirena at nagmumula yun sa nooy paparating ng bombero. Pinugahan kaagad nila ng tubig ang nasabing apoy na nooy wari naghihintay lang ito ng tubig upang siya'y maupos, hanggang sa ito'y tuluyang nawala. Nawala na ang apoy. Subalit ang kanyang iniwang pinsala o bakas ay nanatili sa lugar na yon higit sa lahat.
Ang matinding mga katanungan at pagkamangha sa mga kababalaghan o hindi pangkaraniwang nasaksihan ng lahat ng mga tao sa kung papaanong nagmistulang taong may isip na huminto o tumigil ang apoy nang ito'y malapit na sa karinderya o pwesto nila Mang Delfin. At ang kaganapang yun ang naging usap-usapan ng mga tao sa paligid. Samantalang matinding habag o awa ang nooy nararamdaman ni Mang Delfin at ni Aling Kulasa sa mga taong minsang nilait at pinag-isipan ng mga hindi magaganda ang kanilang pamilya. Nahabag silang mag-asawa habang nakikita nila ang mga itong naghihinagpis sa pagkalusaw ng kani-kanilang mga ipinundar na mga kagamitan. Sa paglipas ng mga araw mula nang mangyari ang sunog na yon, ay ang tanging tindahan lang o karinderya lang nila Mang Delfin ang nag-iisang bukas sa may parteng lugar ng bayan na yon. Mabilis namang rumispondi at nag-abot ng kaunting tulong ang gobyerno sa mga pamilyang nasunugan. Nagbahagi ang gobyerno sa kanila ng mga relief goods, mga pagkain sa pamamagitan ng mga naatasang mga kapulisan. Ngunit nagtaka ang mga ito dahil sa merong ibinigay sa kanila ang mga naatasang mga pulis na mga kagamitang pangkusina o mga gamit sa pagluluto sa kanilang karinderya at inisip nilang iyon ay bigay ng gobyerno para sa kanila. Subalit,
Makinig kayong lahat na narito sa evacuation center na ito. Kayong lahat, kayong lahat na naperwisyo ng sunog. Kayo na mga dating may mga karinderya, marahil kayo'y nagtataka kung ang mga kasangkapan o mga kagamitang ito na ibinigay namin sa inyo ay iniisip niyong bigay sa inyo ng gobyerno. Mali kayo kung yun po ang inyong inaakala.
Habang binibigkas yun sa kanilang lahat ng isang naatasang mamuno sa mga kapulisay, banaag na ang mga ito ng matinding kasabikan kung kanino nagmula ang mga kagamitang pangkusinang yon na maaari nilang magamit bilang panimula sa kanilang mga karinderya.
Ang totoo ay mahigpit itong itinagubilin sa amin ng mga taong pinanggalingan ng mga kagamitang pangkusinang ito.
Dahil sa iniiwasan nilang ibunyag o mabanggit sa inyo ang kanilang mga pangalan. Pero bahala na. Dahil sa ito'y kinakailangan ko itong sabihin sa inyo. Dahil sa mga hindi magagandang nababalitaan ko sa inyo, makinig po kayong lahat. Ang mga pagkain yan, mga bigas, mga noodles, mga dilata, at mga kasuotan ay galing sa gobyerno upang ipamahagi sa inyo. Subalit ng mga pagkakataong dadalhin na sana namin sa inyo ang mga nabanggit ko kanina'y may dalawang taong lumapit sa amin o sa aming opisina, mga taong nag-abot ng tulong sa inyo, ng bukal sa kanilang mga kalooban, mga taong nakahandang tumulong sa kapwa, mga taong masasabi naming mga mabubuting mga tao. Ang mga kagamitang pangkusinang yan ay nanggaling sa mag-asawang alam naming kilalang kilala ninyo. Ang mag-asawang sina Mang Delphine at Aling Kulasa. Nakiusap silang wag namin sabihin sa inyo ito, pero kinakailangang sabihin ko ito. Para bang sinampal nila ng makailang beses ang kani-kanilang mga pisngi. Nang iyon ay marinig nila sa bibig ng pulis na tahimik ang mga ito at banaag sa kanilang mga kani-kanyang mga hitsura ang matinding kahihiyan at hindi nila lubos maisip na na ang pamilyang kanilang kinaiinggitan at pinag-iisipan ng kung ano-anong masasama at mga walang katotohanay, sila pa itong unang makakaunawa at makakatulong sa kanilang matinding pangangailangan. Ang mag-asawang ni minsan sa kabila ng kanilang mga ipinagkakalat na mga maling kwento'y wala silang makitang galit sa hitsura ng mga ito. Sa halip ay kabutihan ang kanilang iginanti sa kanila hanggang sa ang mga ito'y maririnig ng nagsisipagsisi sa kanilang mga maling ginawa sa pamilya nila Mang Delphine. Mabilis ang paglipas ng mga araw. Ang ginawang pagtulong ng palihim nila Mang Delphine at Aling Kulasa sa mga nasunugay, kumalat at naging usap-usapan ng mga tao ang kanilang pagiging mabuting halimbawa at pagkatao. Nakarecover na rin ang mga pamilyang nasunugan at silang lahat ay muling nag-umpisang magbukas ng kani-kanilang mga karinderya. Dulot ng panibagong pag-asa Pakikisama, pagmamahal sa kapwa at pakikipagkaibigan, lalo na nga sa pamilya nila Mang Delfin. Binago ng mga taong merong pambihirang puso at ginintuan ang kanilang buhay at masamang pag-uugali na kagaya ng naging pagbabago ni Mang Victor. Sama-sama ang mga itong nagsara ng kanilang karinderya ng pansamantala upang kanilang personal na puntahan ang tahanan nila Mang Delfin upang humingi ng kapatawaran sa kanilang mga naging maling pakikitungo at hindi magagandang ipinakita kina Aling Kulasa at ang magpasalamat sa kanila. Nasorpresa naman doon ang mag-asawa at ang kanilang mga anak dahil may dala pa ang mga itong mga kamuting kahoy at mga hinog na saging para sa kanila. Isa-isa silang humingi ng patawad sa mag-asawa, subalit kaibigan at hindi kakompetensya sa negosyo ang turing namin sa inyo. Bagamat nasasaktan kami sa mga nangyari noon, pero naisip naming ang isang maling gawa ay lalo lamang ay lalo lamang itong lalala at magiging gulo kung ito'y susuklian mo o tatapatan ng isa pang pagkakamali. Mga kaibigan, maraming salamat din sa inyo. Isang salita lang ang gusto naming iwan sa inyo bago, bago namin isara ang aming pwesto sa bayan. Ang sabi ni Mang Delfin sa maayos na pananalita sa kanilang lahat dahil nagbabalak na silang iwan ang pwesto sa bayan upang pumukos sa iba pang mga pwesto o mga karinderyang nasa iba't ibang mga bayan kasama ang mag-asawang sina Mang Victor at si Aling Laura. At naging taliwas yun noong nakaraan dahil nalungkot ang mga ito sa balitang kanilang napakinggan. Matuto sana tayo mga kaibigang maging masaya sa tagumpay ng ibang tao. Ang mga salitang iyon na sinabi sa kanila ni Mang Delfin ay tila ba'y nagkaroon ng bisa sa kanilang lahat dahil magmula noon ay tuluyang nagbago ang mga taong dating naging masama dahil sa inggit. Nagpatuloy sa kanilang negosyo sila Mang Delfin pero hindi sa kanilang bayan. Subalit sila'y madalas na umuwi sa kanilang simpleng tahanang nasa baryo at nagpatuloy sila sa pagtulong sa kapwa. Higit sa lahat ay hindi sila nawawalan ng oras na dumalaw at manalangin sa Panginoon. Nanatiling lihim Sa lahat, maliban kay Tatang Juan at sa pamilya ni Mang Delfin, ang kanyang mutyang buto ng langka at ang mga sinaunang bariyang nanggaling kay Lolo Pacifico.
Ihanda ninyo ang inyong mga armas at ang inyong mga sarili. May pamilya tayong papasukin mamayang gabi. At nasisiguro kong marami tayong makukuhang pera sa kanila o sa pamilya ng mayamang negosyanteng si Delfin at si Kulasa.
Ang seryoso ngunit malatraidor na pagkakasabi ng pinuno ng mga rebeldeng nabansagang si Commander Robot. Ang kanilang grupo'y samahan ng mga rebeldeng, rebeldeng pike dahil sa sila'y mga tulisan. Tinawag itong si Commander Robot dahil sintigas ng bato at bakal ang kanyang puso. Wala itong taong sinasanto, mahirap o mayaman may ninanakawan nila at ang pumalag sa kanya'y inililibing nila ng buhay at nakarating na rin sa kanya o sa kanilang grupo ang tungkol sa matagumpay na negosyo o pagyaman ng pamilya nila Mang Delfin. Muli po mga mahal naming kamundo, maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pag-comment, pag-like at pag-share sa ating mga nakaraang upload. Maraming maraming salamat po. Nais ko lamang pong pasalamatan at i-shout out si Tropa T V Vlogs at ang Ubina Family.
Nais ko lamang pong i-shout out si Boss Baldayot at ang kanyang buong pamilya dyan po sa Calinog, Iloilo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Emerson Ornedo, kay Boss Jolito Romero. Maraming maraming salamat sa iyo, Boss. Shout out po kay Paring Sukoy, kay Paring G P, Paring Teban, Paring Pedro, at Paring Michael. Ang nagpapa-shoutout po ay si Boss Wilfredo Diaz. Shoutout po kay Boss Jerome B. Arnaiz ng Samar, kay Boss Roel Mendoza ng Silang Cavite.
Salamat po kay Boss Melchor Recta, kay Boss Jana Agustin, kay Boss Henry Camiguin ng Davao City, kay Boss Jiffy T V Vlogs na palagi pong nakikinig sa atin dyan sa Fairview. Maraming maraming salamat po sa inyo, Boss. Kay Boss Tony Villaruel, maraming maraming salamat po, Boss. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss R J Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex T V. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta.
Boss, maraming maraming salamat po. Shout out po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shout out po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shout out po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shout out po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano. Kay Ma'am Pia Arnaiz Jans. Kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss D J Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Topas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo G C Candelaria,
Kay paring Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo.
Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss John Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania sixty-nine Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguerra, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss uh, Sigma, kay Ma'am Jocelyn Bregente Bregente,
kay Boss Guillermo Banaga,
kay Boss Julie Ruvion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss uh, Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapolos, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Empleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder,